Inilikas naman ang ilang residente malapit sa isang construction site sa Davao City matapos bumigay ang crane dito noong kasagsagan ng magnitude six point eight na lindol. Ang insidente sapul sa video. Magbabalita si Bryll Montalvo ng Radyo singko Davao.
Sa cellphone video na ito, makikita ang pagsayaw ng crane sa construction site sa Barangay Bucana sa Davao City kasabay ng tumamang magnitude six point eight na lindol. Maya-maya, biglang nabali ang crane at nahulog malapit sa isang residential area. Isa sa nabagsakan ang bahay ni Tatay Rogelio. Nabutas ang bubong nito dahil sa nahulog na debris. Pero hindi siya lumikas kahit na delikado na tirhan ang kaniyang bahay. Natatakot daw kasi siya na baka tangayin ng mga kawatan ang gamit na naipundar niya.
So bakit hindi ka lumikas dito, Tay?
Ba't ako lilikas? Eh, papaano itong binabantayan ko?
Mm.
Mabuti na nandito ako kaya ang daming kasangkapan dyan ako. Mo na tempo sa kwan, mga kawatan nga mahawang mga tao sa balay na mga emergency.
Ang iba namang residente sa palibot ng nasabing gusali, lumikas na. Sa inspeksyon ng Davao City Engineers Office sa mga gusali ng lungsod, wala namang major damages na naitala.
So far, the reported uh, inspection of the respected teams, okay naman po yung mga buildings natin.
Ayon sa Office of Civil Defense eleven, isa ang kumpirmadong patay sa Davao Region dahil sa nangyaring lindol noong Biyernes. Ang biktima ay isang pitungput walong taong gulang na lalaki mula sa Barangay Butuan, Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Tinamaan daw ito ng mga nahuhulog na malalaking bato mula sa bukid ng nasabing lugar.
Merong isa, unfortunately, namatay. No, seventy-eight years old male from uh, Barangay Butuan, Jose Abad Santos. Namatay siya dahil yung kasagsagan ng lindol, merong malaking bato galing sa bundok, naggumulong at tinamaan ang matanda, no, at namatay siya.
Para sa one P H, Bryll Montalvo, Radyo singko Davao.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.